Punta rin, ito ko
Kuya, pagkakapihin tayo ni Kuya. Ano nga ulit tawag dyan sa kape mo na yan?
Kapeng bigas po.
Kaping bigas. <laughs> Oh. Andito tayo. Ito talaga ang province life. Oh. Eh, mga sinasaka rin nila yan eh. Pero tenant lang sila. Mm. Yung bakat kalabaw lang ang kay Kuya Miguel. Nung naglalakad kami, <laughs> hindi ko na video. Medyo mainit na. Hindi tayo naka long sleeve ngayon. Oh. Ito ang buhay. <laughs> Ito ang province life. O yan, magkakape tayo ng kaping... Oh, lamig, sarap, nakakatuwa.
Lagi po akong dinadayo dito.
Ito, eh wala ito. Naka-open lang talaga itong kubo mo na ito.
Opo, pagka po naman ako nandito, aabutin ako ng madaling araw. Ito po, ay binababa ko po yan.
Hmm.
Tapos meron din po akong tilon.
Ay, oo.
Sir, ito yung vlog ka niyo dito? Ito yun eh.
Mm. Mm.
Parang ang laki sa sa
Kuya Miguel, ito ba eh pwedeng tulugan sa gabi rin?
Mm.
Eh bro, eh, aircon no, puti na
Eh, hindi. Malangaw, malamok. Ay, hindi lamok.
Hindi po.
sa na
Uh, walang hindi malamok.
Wala po. May solar naman po ako.
Atas may solar ka. Ang galing ha. <laughs> Tingnan mo naman ha.
Mm.
Ayan na, kita-kita natin sa video.
makakatulog ka rito. Sarap kaya matulog sa ganito.
O, ayan, magkakape kaming kaping ano nga ulit na kaping bigas.
Kapeng bigas.
O, ayan. Ito ang buhay, ito ang probinsya. Province life. Ito, pangarap din natin dito pagtanda eh. Kaya lang wala tayong lupa sa probinsya eh. Ayan na, may sisilipin tayo mamaya.
Ganda ng mga kwarto mo, bro.
Patola at sitaw. Ganda rito.
Medyo matuka lang patola ko pa ano eh.
Oh. Napakalamig, lalo na siguro sa bandang hapon eh. Kainitan ngayon, halos sa tanghalian na eh.
Paano na, bro? Parang ano?
Ah.
Okay, hanggang dito na lang muna.
Parang
O, papunta tayo sa sitawan ni Kuya. Ito, oh, sila nga magkakapatid, mag-aamain ng uh, nag-aalaga nito, tenant sila rito. Ayan, lakad na tayo ha. Kahit kanina nadulas na ako eh, tumba ako eh, pero okay lang. Ito gusto natin eh, buhay bukid. Ayan na, mapapalibutan tayo ngayon ng rice field ha. Nagre-reflect ang <laughs> araw, hindi natin nakikita. Hindi ko alam kung nabibidyo to, pero alam ko nakabidyo. Kanina meron dun eh, yung tinatawag na palay na malagkit eh. Ah, mamaya aalamin natin kung nakikita ba yung pagkakaiba ng bigas at saka yung tinatawag na malagkit. Ayan na, o ikot lang ng camera. Ayan na, talagang literal na nasa gitna tayo ng palayan na tinatawag, rice field.
Dulasin tayo, kaya mamaya <laughs> kita niya, semplang na naman tayo dito.
Hindi lang po, ano yung kahapon eh.
<laughs>
Ay ngayon, paliwanag ang buwan. Oh. Gabi? Hmm. Putok ko yan. Yan na. Ayan ang sitawan ko.
Ayun, ayun.
Ano na to? Three weeks na to. Ah, uh, pagdating ng one and a half week, ah, uh, one and a half month.
Ah, ito na, sitawan. Pero makakalakad tayo dyan sa gilid.
Opo.
<clears throat> O, yun. O, hindi na muna kami kasama sa video ha. Matutukan natin yung sitaw ni Kuya. Nakakatuwa. Medyo paikot siya eh.
Three weeks.
O, literal na nasa gitna tayo ng uh, Bukid Rice Field. Okay. O, bali ano nga ulit to, Kuya?
Sitaw.
<clears throat> Excuse. O, sitaw, o.
Yan, simpleng pag...
Eh, dahil late na medyo makipot nilalakaran natin. O, yan, ang ganda ng balag, oh.
Opo. Malapad naman po siya. Yan.
Ang galing ng pagkakaano ni Kuya.
So,
Ayan na, nagsisimula na ng gumapang.
pang mabilisan po. Hmm. Three weeks na po yan.
O, tatlong linggo na raw itong sitaw na ito.
Opo. Pagdating po ng two months, may bunga na po yan.
Nakakatuwa. Pagdating ng, o yun, dalawang buwan lang pala, o, eh, magbubunga na.
Two months. Hmm. Palay natin.
O, sana nakikita nyo ha. Eh, andun tayo sa araw eh. O, nakakatuwa. O, liit lang nung nilalakaran namin. Sakto lang na makagapang uh, makalakad ang dalawang paa.
Mm-hmm. Pero pagka po, ano yan? <laughs>
Ayan, ang ganda to. Malaki-laki na, oh, gumagapang na.
Pagka po may nakalaglag.
O, di ba? Nakakapanghanga yung kasipagan ng mga farmer natin. Ah, pwede pala. Ngayon lang ako, marami na rin ako napuntang uh, vegetable farm eh. Kuya Miguel, ang galing nitong ginawa mo na ito, ah, nasa magkabilang gilid siya ng palay, ano, tas ginawan mo ng balag.
Opo. An ano po siya? O, yan na po siya. Diyan na po siya. Kasi po, oras naman po siya na sumampa na dito, hindi na po siya gagawin.
Diyan na siya. Oh. Gagagalaw-galaw, oh.
Importante lang po, matigas ang terga natin.
Ayun. Three weeks na ito.
Opo. Ayan, hanggang doon pa lang po yung nalinis.
Oo, ang galing nitong pagkakabanat na ito.
Mga nasa
At saka pwede pala, ayan ha, para sa mga nanonood, ah, nagkakaroon kayo ng idea na pwede. Pwedeng pwede.
seven hundred lungaw po siya kung tawagin namin, or eight hundred lungaw. Simula yan doon hanggang dini po. Meron ho akong bago, yun. Ano pa lang po siya, ah, uh, two weeks. Ito, may ito na po siya, oh.
Eto, tatlong linggo na itong mga to. Ayan, nagsisimula na talagang gumapang.
Ayun na po siya, may mas mataas na tayo.
Oh, ito na yung pinakamataas natin, oh. <laughs> Nakakatuwa, oh.
Hindi ko po ganun pinatatabaan, baka po kasi tumabay. Spray, spray lang po ng ano siya, pulyar.
Ayun, oh, may ini-spray daw.
Yung pampasigla lang ng kanyang Dahon, yan, yan. Maganda na po siya. Ito po siya, meron pa ako dito bago.
Nakakatuwa ito. Ngayon lang ako na kaya <clears throat> na pwede palang uh, <clears throat> excuse, taniman ng ng ano nga ulit ito, sitaw.
Sitaw po ang gilid ng pilapil.
Ang gilid ng pilapil.
Ayan po siya. Sagad po yan.
Ayun, hanggang dun, mahaba-haba pa oh.
Ito, hindi ko pa po nagagawa kasi medyo busy.
Oo, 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 ayan, ayusin lang.
Pero saglit lang po yan.
Babatakin lang yan.
Kalahating oras lang po yan.
Okay. O yun, hanggang dun pa yun, oh.
Ito po ang sinasaka ko. Isang na to. Yun yung sa amain ko, papaibabaw.
Ito, yung sinasaka nito.
Tapos simula naman doon, sa amain ko rin, papaibabaw. Kaya dalawa.
Sa'yo rin yun bro, yung ampalaya?
Kay Utol naman po yan.
Ah, okay.
Yung nagpa-harvest ng palay ngayon.
Ah, ayos ano.
Doon sa kabila po.
Ito yung ano, old house eh, no?
Aha.
Kaya kila kuya, ano?
Bahay na matanda na tinatawag.
Ah,
Ito.
Okay, okay, okay.
Yan, pababa tayo dyan.
Ang galing.
Kaya lang, ito lang ang halamanan ko po na ito puro palay.
Oo, oo.
Tingnan mo po siya katuwa.
Puro palay, ang ganda oh.
Kaya nga natutuwa nga po ako ngayon sa ganda ng ibinigay na biyaya sa amin ng ulan.
Ayun, oh. Ayan, narinig natin yan.
Mm-hmm.
sigurado na ito, jackpot na ito.
Ang ganda ng sinabi ni...
Mm-hmm. Two weeks na lang po halos hihintayin yan. Two.
Ito, ayan oh. Mga mahal ko, halos <clears throat> nasa dalawang linggo na lang ah, ang inaantay dito.
Ayan.
Ah, ayon kay Kuya, napakaganda ngayon ng ah, ibinigay na bunga nitong tanim niya. Ah, sa pakikisama ng ulan, pero tama na raw ang ulan muna. <laughs> Okay na to dahil nasa dalawang linggo na lang aanihin na ito.
Ayan, na, ano na siya, ayan, yuko-yuko na siya.
Ayun, oh, yumuyuko na raw. Yun daw pala yung mga palatandaan.
Pag piniga mo ganun, may laman-laman na.
May laman na.
Mm, matigas-tigas na. Kaya pinakamano niyan, two weeks.
Dalawang linggo na lang. O, malaki-laki yan, ha?
Mm, hanggang baba po yan. Hanggang ibaba po yan.
Sa magkano bigas mo, bro?
Oh, <laughs> sabi ko nga, makakalusot-lusot ng konti.
Oo, oo, oo.
Wala ka ng problema. Bro, binibigyan ako niyan pag nag-harvest ng araw.
Okay. Ah, thank you very much. Oh.
Ating ka sa aming...
Mm-hmm. Naku, ito talaga gusto ko.
Mm.
Ito talaga yung YouTube channel ko eh, tungkol sa mga gulay eh. Yung farmer.
Mm. Apo.
Kasi galing nga ako agricultural school, gusto kong ma-promote, masabi sa mga tao na kaya tayo kumakain dahil sa farmer.
Mm.
<laughs> Dahil sa nagtatanim, sa nagsasaka.
Ayan po, mga ilang weeks pa, yan pong pamusuan na tinatawag namin yan, bunga na po yan. Hahaba po siya ng ganun. Kaya sa loob ng isang buwan at kalahati, mahaba na po siya. Kaya ito, nakasampa na po yan.
Ang galing pala. Kaya nakasampa na siya niyan.
Oo, na ito, ganito po siya, nakasampa na siya. Meron siya, yan yung pamusuan na tinatawag. Yan po yung pinakaparang bulaklak niya.
Okay, okay.
Yan, hahaba pa po yan. Kaya pag yun humaba, ng ganun halimbawa, isipin natin kung one week or two weeks, nakapulupot na na siya dito. Kaya hindi na siya ganong,
Ah.
Labo-labo na siya.
aha.
<laughs>
Kaya malapit mo na rin palang ayusin yung medyo mga may parang pigtas, no?
Opo.
Ayan, no, napakaganda, oh. Salamat at uh, dito to ah, sa Bulak, Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan.
Barangay Bulak.
Sa hapon, yung padapit hapon, napakaganda niyan. Yung lumulubog ang dahan-dahan ng araw.
Oh.
Gandang tignan po siya.
Ah.
Kaya nga minsan nagre-reels ako, ayun, sandaling minuta, segundo lang, oh, tapos patay. <laughs>
O yun na, wag natin kalimutan Kuya Miguel Bautista sa yung sa reels mo.
Opo.
Si Kuya Miguel Bautista, naku, walang hanggang pasasalamat sa kanya sa pagpapaunlakan na makapag-video.
Salamat din po.
O marami rin tayong natutunan sa kanila sa gatasang kalabaw dito sa mga tanim niya.
Ito, inuunti-unti ko pa ito eh. Puputulin ko po yan. Ayun, pero ito, pahinog na rin po yan. Yan ang kasabayan halos.
Ah.
Kaya po ito nauna, ay, ay, binunot po siya, yun yung pananim. Ngayon, marami siyang tumubo, hindi ko na po siya pina-traktora o pinadiretso.
Diretso na, diretso mo na, no?
Mm.
Kaya ito, una, unang yung mga gilid niya, kaya unang nahinog, kasi hindi siya nagalaw, hindi siya nabunutan.
Ayun.
Opo. Pero halos sabay-sabay na rin siya. Yung malagkit ko nga lang po, medyo matagal.
<clears throat> O kuya, para lang sa kaalaman ng mga manonood, yung sa tansya mo lang, naka, sa isang ektarya, nakakakayang ilang sako?
one hundred po.
one hundred na kaban sa isang ektarya.
Opo.
Kapag yun ay yung maganda yung ani na tinatawag.
Opo. Opo, maganda ang ulan.
Maganda ang ulan.
Eh, sa pataba naman, tsak, hindi mo naman pababayaan sa pataba yan eh.
Ayun. Oh.
Yung mahirap lang po kasi dyan, madali tayo ng bagyo.
Ayun, bagyo talaga kalaban ng magsasaka.
Oo. O kaya naman po itagtuyot.
Sobrang tagtuyot naman.
Opo. Dito wala po kaming irigasyon.
Ah, talagang aasa lang sa ulan.
Sahod ulan lang po. Kaya pag po pumatak na ang ulan, madalian na pong trabaho.
Naku. Ayun.
Po.
O yun, narinig natin yun. Tingnan nyo nga. Hanggang sa panahon ngayon, ay ako iniisip ko lahat ng palayan may irigasyon eh. Patubig na tinatawag eh. Meron palang hindi.
Yun yung tinatawag natin ulan.
Umaasa lang sa ulan.
Opo.
Talagang pagka...
Kaya nga po minsan, ang biyaya ng ulan sa atin, hindi naman natin siya inaano, madamot ang ulan sa atin ngayon.
El Nino bro eh.
Hmm. Ngayon may nagsabi. Kaya nga sabi.
Zero yan bro, medyo maulan.
Kaya nga sabi ko nga, pag hindi, hindi nagbagyo, makaano.
Sinabi naman ng pag-asa.
Ito yung sa patola natin na ito. So, sige, diretso na natin yan.
Ay, ay.
Dalawang minuto na lang yan.
Mm.
O, dito naman tayo ngayon ha, sa patolahan.
Yung pinabayaan ko na po siya, kaya hinayaan ko na para pagka ano, mapapakain ko sa kalabaw ang damo. Pero palipas na po siya.
Ah, patapos na pala tong tapo, ano na to. Maraming beses na itong naanihan.
Apo. Meron na hong, itinanim ko po yan ng buwan ng April. Hanggang ngayon po. Ayan, naaani-anian pa po.
April pa.
Opo. Pang ulam-ulam.
Oo, ayan, pang-ulam-ulam daw. Patola.
Yung sitaw na yun, magandang mabalikan natin yun pag medyo mahaba-haba na yun. O kaya may bunga na.
Mhm. Kaya hindi
O, di maraming beses na rin pala itong naanihan.
po. Kaya hindi ko na po siya dinamuhan. Para pagkuha ko ng damo, pambigay ko naman po sa mga alaga.
O, yun. O, pagkatapos nito.
Sige po. Yan lang po muna kayo.
O, sige, sige.
Hindi tayo. Nag-harvest kasi kanina. Kaya wala tayong nadali. Kumuha yung kapatid ko. Pinangregalo.
Dahil pa bunga bro ah.
Ang dami pa eh.
Oo, mga bata pa.
Mga next week siguro no?
Hindi, ano lang po yan?
Two days, three days, four days.
Four days po.
O, yun. Okay na. Mahaba-haba na itong video natin sa patulaan na to. Eh, bali patapos na pala to ha. Pero kung titingnan natin, marami pa rin nakukuha. Ha. Marami pa rin lumalaki. May mapapakinabangan pa. Pwede pang pambenta, pwede pa rin pang ulam. O, talagang pag masipag magtanim, pag may itinanim, may aanihin. Okay, hanggang dito na lang.